150 trainees sa Lanao del Sur ang nagtapos ng BSP TVET TTPB o Bangsamoro Scholarship Program for Free TVET, tulong ng Tekbok sa pag-angat ng Bangsamoro. Ang kwentong tagumpay mula kay Liz Miro.
Isinagawa ang mass graduation ceremony sa bayan ng Marantao, araw ng Biyernes, Agosto 1, 2025, para sa 150 trainees na nagtapos sa ilalim ng BSP-TVET, TTPB o Bangsamoro Scholarship Program for Free TVET, tulong ng Tekbok sa pag-angat ng Bangsamoro. Ang mga nagtapos ay nakumpleto ang mga kwalifikasyon sa sumusunod na larangan: Carpentry NC3, Emergency Medical Services NC2, Computer System Servicing NC2, Organic Agricultural Production NC2. Nagpahayag ng pasasalamat ang mga trainees sa pagkakataong makapag-aral at makapagsanay sa ilalim ng programang hatid ng Ministry of Basic Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development o MBHTE TESD. Ayon sa kanila, ito ay malaking hakbang tungo sa pag-unlad ng kanilang kabuhayan at kakayahan. Binigyang diin naman ni TESD Provincial Director Asnawi Bato na ang tagumpay ng mga graduates ay sumasailalim sa patuloy na pagsusumikap ng TESD na maabot ang bawat Bangsamoro. Ang BSP-TVET TTPB ay isa sa mga pangunahing programa ng MBHTE TESD na layuning bigyang lakas ang Bangsamoro sa pamamagitan ng libreng teknikal at vocational na edukasyon. Liz Miro, IMINDS, Philippines.